Pinagtawanan lang po ni Executive Secretary Lucas Bersamin. Tawa siya ng tawa dito sa interview na ito eh. Dahil nga meron pong paratang, meron pong statement atong si Digong na kuno si former Senator Antonio Trillanes ay nagtatrabaho para kay Marcos Jr., nagtatrabaho para sa Malacanang. Alam niyo na ang ibig sabihin nun. Ano ho? Ibig sabihin, sa lahat ng nangyayaring ito sa Kongreso, isa daw si Trillanes sa mga pasimuno at yun nga, backed up daw siya ng nasa Malacanang or ni PBBM. Siguro kung suportado yung mga katulad ni former Senator Trillanes sa kanyang ipinaglalaban, kung ang nasa Malacanang ay sinusuportahan, pati si former Senator De Lima, maganda yan. Magandang hakbang yan. At dapat lang siguro na suportahan ng nasa Malacanang ng administrasyon ni Marcos Jr. ang katotohanan. Mukhang magiging maganda ang direksyon ng ating bansa kung ganon. Lalong malalagay tayo sa ayos dahil alam niyo naman, ang mga salot ng ating lipunan ay nalalagay na sa alanganin at malapit na ang wakas ng kanilang paghahari-harian. O, pinagtawanan, sabi niya, ano? Mahirap daw kasing pumatol sa mga katulad ni Duterte. Sobrang hirap daw talagang pumatol. Dahil kung patulan mo daw ang isang Duterte ay parang baliw ka na rin. Ang sistema kasi na lang si Digong, nagbabaliw-baliwan. Nakikita niyo naman yung investigasyon sa Kongreso, ano ho, parang yung kanyang insanity ang naging excuse niya para siya ay hindi madiin lalo. <laughs> Pero yun yung inisip niya. Pero ang totoo niyan, dahil sa kanyang pagbabaliw-baliwan, nakalimutan niya na ang sitwasyong yon ay mahalaga. Lahat ng sasabihin niya ay totoo, wala dapat joke doon sa puntong yon dahil nga nag-take naman siya ng oath. Anyway, sabi ni former or ni Executive Secretary, naghahalucinate na daw ang isang katulad ni Duterte. Totoo, pwedeng totoo na naghahalucinate, pero pwede ring sabihin na sinasadya na itong si Digong na parang siya ay nagbabaliw-baliwan na lang. Or sabihin na natin, nagbabaliw-baliwan. Dahil wala na kasing pwedeng lusot eh. Wala nang mairason ang mga katulad ni Duterte. Kaya nagre-resort na lang yung mga yan sa mga drama. Okay? 'Di ba? Sabi nga ni Sara Duterte, kuno ay dramatic actor etong si Digong sa ginawang investigasyon na yan. Parang nilaglag na rin etong si Sara Duterte. Na etong si Digong ay hindi mo na maaasahan kung ano yung katotohanan. Pero dahil nag-take ka ng oath, yung lahat ng sinabi mo dyan will be taken against you. Good luck.